Biyernes na naman. Gandang umaga sa inyo. Papakulo akong tubig, oh. Oh. Nagpapakulo akong tubig. Alam niyo bakit ako nagpapakulo ng tubig? Kukulo na. Kumukulo na, kumukulo na siya. Kulo natin. Alam niyo ba kung bakit ako nagpapakulo ng tubig? Ha? Alam niyo kung bakit ako nagpapakulo ng tubig? Shout out sa iyo, Marvin Malaputi. Kumusta ang buhay-buhay? Tambak ang Ginebra. Ano pang magagawa mo? Anong masasabi mo? Ha? Ayan. Ilagay natin dyan. Para makita ninyo kumukulo. Nagluluto ako ng aking ulam. Aking almusal. Kasi Biyernes ngayon. No. Luto tayo ng masarap na sabaw. Oh, yan. No? Sarap yan. Diba? Kumukulo, kumukulo. Kumukulo. Kutsara na naman. Sinabi ko na kahapon yun, bili ka ng tubig. Oh, yan. Huwag ka na muna mamatay. Mamatay ka naman agad eh. Kakaunti pa yung nabibidyo mo eh. Oh, yan. Oh, ha? Tapos, itlog. Ba, ito yung ano na naman, bulok na naman. Kahapon ay bulok ang itlog.
Kaya sinabi yung kay Nini eh. Makakita niya sa
Kahapon, nasalang na yung isa. Puta, pagbukas ko ng pangalawa.
Buti hindi diretso. Ako diretso.
Tinapon ko, sayang ito. Ang baho talaga. Asan naman?
Nalagay mo na.
Tasa? Oo. Nilagay ko na yung isa.
Ano niluto mo? May noodles?
Ha?
Ano niluto mo?
Ano, luluya ko nga.
Oo. Ngayon ko mamaya. Sayang yun. Kasi nakatulog yun.
Plato na yun, na lamang ang kulang. Yung isa na lang na yun.
Di pati yung straw, natapon mo.
Eh, tinapon ko lahat. Okay, tapos na. Po, marami pong salamat sa inyo. Sa ating Panginoong Diyos na lagi tayong ginagabayan araw-araw. Mag-ingat po kayo lagi. Luto na ang aking almusal. Okay po, marami pong salamat. <clears throat>